Hmm. Dito tayo mo sa ano. Hindi delikado ng kuan bay. No. Hindi kayo kita yung kuan.
What's up guys? So nandito po ako ngayon sa bundok, no? So maglibor po ako ng uh, saging. So sobrang layo po ito mga kadol, sobrang tirik na bundok, kaya dito lang po ako sa gitna nag ano, nag nag-intro at mag-video dahil sobrang tirik ng bundok ng dinadaanan po natin. Yung daan na yan mga kadol, no? Yan patungo sa baba. Tapos dyan po namin idaan po yung saging. No, sobrang dulas yan, no? Yan, makita niyo mga kadol, nandito tayo sa matirik na bundok, no? Sa malayo. So yun po yung binangay sa taas. So malapit na po tayo, no? So yan po mga kadol. So makita niyo dito po sa bundok yung maguma at magsasaka kung paano sumisikap at para lang makaahon sa buhay, no? So kahit uh, sobrang barato po yung bilihin ng mga uh, produkto natin, pero pilit pa rin tayo mag uh, sumisikap para po mabuhay po yung mga pamilya po natin. So pamilya po natin. So sana po mga idol, uh, i-share po itong video na ito. So abangan po yung bawat video natin. So yan po mga ka-idol. So nandito na po tayo, no, sa uh, kung saan po na maraming saging. Ayun, nandito na po tayo. Yan po yun, no. So sa totoo lang po, ito po ay uh, may-ari ito ay kumpare ko, kaya nag, uh, kailangan po sila ng tao, labor. So yun, maghakot po tayo ng saging, may labor po tayo dahil wala po tayong pira. Wala po tayong pira. So, makabili lang tayo ng ginamos nito, okay na. At saka <laughs> at one fourth na ano, one fourth na ginamos. So yan, tumatawa sila mga ka-idol. So ito po yung area, ipakita ko sa inyo mga ka-idol. Sobrang lawak po ito. Ay! So kapag gabi dito, maraming aswang daw dito pag kapag gabi. Yan. Ano? Yan, sobrang dami pong niyog at saka ano, saging. Maliliit pa lang. Yun pong sentro Mabini. Ano? Yan. Andun po si Pilimon, no. Si Pilimon ug si kumpare ko. Kumpare ko. Hindi daw na ako ipakita yang naong kay maulaw daw siya.
Yung saging, ipakita natin mga kadol kung gaano kamarami marami yung saging. Ano? Grabe. Yun, yun po yung pinag-isipan yung mga ka, uh, mga kadol, yung mga gustong bum- bumibili diyan, no? Sobrang balato. Tapos sobrang hirap po yung uh, hirap itong pag ano, maghanap buhay sa magsasaka at mag-uuma, no? Yun, no? Yan sila. So kanang ano diyan, maraming nakurakot na pera, ano yan? Eh ano yun diyan sa dito sa mag-uuma? Para mas marami po talagang kumikita, mas marami pa kayong mabusog. Mabusog yung tiyan dahil ano, mas makugi pa yung mag-uuma at mag magsasaka dito. So matanim, no? Yan po yung pag-isipan natin mabuti kung gaano kalayo at sobrang tirik ng uh, lupa nito. At tapos sobrang barato lang yung bilihin, no? Lalo na po kapag mais, yung palay. Grabe mga kadol, sobrang barato lang. Tapos kapag bigas na, sobrang mahal. Ano ba? Nasaan ba yung mga ano dyan? No? Nangasaba ko, nangasaba ko pre. Kay sobrang kapoy at sobrang mura lang ang bilihin. Yan. Yan mga kadol ha. Ayan. Ah, tingnan nyo. No? Kahit kahit sobrang mura yung bilihin ng saging, pero sikap pa rin para sa pamilya. Para makabili ng one fourth na bigas kasi twenty lang one fourth ngayon. Yan si Pilimon. Kasama ko si Pilimon mga kaidol, oh. At si kumpare ko. Kumpare ko. At ito po yung lagayan ng saging. Ito na po. Oh. Hmm. Pilimon. Kaya hindi yan naka-vlog si Pilimon dahil sobrang busy. Yan. Ano? Grabe. Yung motor po natin nandun sa baba. Sobrang layo yun. Kaya kapag mayroon, kapag mayroon mag-sponsor dito na yung mataas na P C pat, patungo doon sa pikas kabilang bundok, eh ano lang natin to, ipa ihagbong sa pangalan na bro.
<laughs> Yagbo. Ipaligid. <laughs>
Ikumbayot ra bro ba? Yeah. Oh. Uy. Grabe oh. Sobrang sarap to kapag hinog. Ay, nandun po, hinog, hinog. Kunin natin. Kakainin natin mga kaidol. Oh, grabe. Ayun oh. Yan. Pero sa manok man ito. Nilagay ito dito. Iniwan to sa manok. Pero mga tag isa. Ngay ko isa pre.
Hmm.
Oh, ah, kaya pala. Kaya pala iniwan dahil
Sobrang daot.
daot. <laughs> Sobrang daot pala pre.
Ang daot na pala.
Yun, sa sunod ha, sa sunod na mga ano, mga sunod uh, mga two thousand twenty-eight, sana ay maha, maha, mahal na po yung bilihin ng mga saging at saka mga palay, no? Para po mas lalo pang sumisikap po yung mga magsasaka. Kapag ano, kapag barato, kapag barato po yung bilihin ng mga ano, mga palay, mga lubi at uh, saging, kahit ano, kahit ano po yung mga produkto dito po sa bundok, sana po ay mahalin, mahal yung mga bilihin dahil mas lalo pang sumisikap yung mga magsasaka kapag mahal ang bilihin ng mga ano, mga produkto, no? Mura tayo correct dito. <laughs> Kaya ng saging kasi malayo yung lakaran ko. <laughs> Si Tuko-Tuklo hindi nagkasama dahil napling. Hmm. Kaya mingaw man sa balay. Ani ari ko diri ay kana pa makakwarta ta makapalit tag ginamos.
Hindi Tagalog sa ginamos.
Ang bulinaw.
<laughs> Bulinaw.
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 Sobrang ganda dito pre, no? Marami ba mga aswang dito pre kapag gabi pre?
Mayroon palang mumo dito.
Uy, mayroong <laughs> mumo na dito.
Walay aswang dire. Mumo noon.
Mumo lang. Walang aswang pero mumo.
Ay,
Huh, grabe.
eh,
No?
siya.
So, ito po mga kadol, ito pong ilagayan ng kahon ng saging. Tapos para tayong kabaw nito, guguyurin natin, no? Ito ipakita po natin mamaya mga kadol kung paano po guguyurin ito patungo doon yung saging, patungo sa baba kasi nandun po yung mga motor, no? Nandun po yung motor sa baba, kaya uh, sobrang layo, no? Siguro tatlong kahon ito kapag ano ito,
Tatlong, tatlong apat.
uh, apat pala. Hmm?
Tatlong apat.
At saka ipakita natin kung paano mandok, manda, madapa si Pilimon. Kasi sobrang oh, malapit maulan ngayon, no?
Ah, dili, dili na madapa.
Hmm. Sa sunod mga kadol, ito na sa sunod ng semana, harvest na po ito.
Ano, kung hindi tayo madapa, mayroong magbigay sa atin ng ano, ano, pipe na butas.
No? Sobrang dami talaga yung saging pare dito. Ano, saging. So, So, nagpapasalamat din ako kay pare dahil kapag wala, kapag hindi po siya tanim ng uh, saging, wala po kaming mahakot, no? Hindi kami makapira. So, yun. Uh, lalo na sa Pilimon. No, kapag wala, walang saging dito, walang tinanim si pare dito, wala din kaming pira, no? Kaya ngayon, nagpapasalamat ako na malaki dahil makabili na po tayo ng one fourth na bigas at ginamos.
<laughs> Tagalog ginamos lagi.
<laughs> Ayan, kahit, kahit sobrang hirap at sobrang pagod, eh, idaan na natin sa tawa.
Tagalog ginamos ah.
<laughs> Dahil tumatawa din sila. <laughs> So, yan, mas lalong ano to, dumadami to. Grabe. Siguro mga twenty katao na humahakot nito dahil sobrang daming tinanim na saging. Yan, no? Medyo malapit na po umuulan. Woo! Um, ko siya mga kadol para tayong mayroong mic dito, no? Kap, yan. Hindi na kailangan ng mic kapag kumakanta ka dito dahil oh, bumabalos yung manok. You know? Woo! So, yun. Gwapo to kapag ano mga kadol, ano ang tawag dyan mga kadol na mayroong parang P C ba o kable. Tapos kapag mayroong ano, may kable, tapos itong mga produkto nito, itong saging, ano na, paana lang nito, hindi na mag ano ba? Ano? Ipadudos lang ba? Ipadudos na mayroong ano. Anong pangalan na bro, Pilimon? Anong pangalan? Riker? Ano na? Ay, Skyline? Skyline? Skyline. Skyline ba? Patungo doon sa kabilang bundok, no? Para kasi nandoon po sa baba, oh. Ha? Skyline? <laughs> Yan, no? Doon. Uh, para ano ba, mas madali siya, no? Kasi diyan, no? Malapit na po diyan ang daan doon. Tama na to eh.
Yang sa ano kung delikado mong kaan bay. Yo. Hindi kayo. Kain ba?